Abot na ko, guys, diyan ako sa aming bahay, guys. Ito na. Patungo na ako sa aking bahay. Si ito na, guys. Abot na ko, guys. Galing na ko. Ito.
Aglaw ka di bambak ba?
Ang mga bata, guys, oh, sa tricycle. Guys, yan ang aming bahay, guys. Yan. Maliit lang, guys, kasi wala akong pera nga makapagawa ng bahay. Yan. Ang bahay. So, yan ang aking asawa, guys, oh. Manindot ug gwapa nga asawa. Yan. Yan, guys. Hello. Kaway-kaway, mga children. Yay! Kaway-kaway. Ang aking manok, guys, oh. Ambot, nakain na baka na, guys. Parang tamlay na tamlay na ang aking manok, guys. Parang walang kain. Ano ba yung mga sakop ko, guys? Yung kabataan, guys, na. Yan. Abot na ko, guys. Yan ang aming bahay, guys, oh. Patay ang aming mga damo dito, guys, kasi pinapawiran ng kuan, medisina. Galing na ako sa trabaho. At ngayon pa lang ako naka, sa Tagalog, anong abot? Naka-uwi. Ngayon pa lang ako naka-uwi, guys. To. Ngayon pa lang ako naka-uwi, guys. Sulod na ko sa akong panimalay. Si nag-iintay na aking asawa, oh. Uy. Ka-cute ba, uroy. Cute ang aking asawa, guys. Parang si Abiana. Parang si. Yan aking motor, guys. Gwapo nga aking motor. Kasi walang lisensya laman ang aking
Ayaw mag-ingnan.
Ito na gud niya. Guys, oh. Yan. Ito naman, guys.
Abot na tayo. Ito na kami sa aming bahay. Yan.
O, di ka ka-vlog dito sa kuan?
Kablog mo ko. Orang isumpay lagi. Ayan. Guys. Tako, guys. Oh, videohin ako kay abot na ko. Eh, tiwasan to og unom ka kuan para mo 15.
Ay, guys. Dumating na yung asawa ko, guys.
Nag-practice mo lagi sila nak.
Ayan, guys.
Wala kay entra sa parit.
Parit naman sa katong sayo.
Eh, ko na.
Adi adi oh.
So, ayun, guys.
Oh, nakadala ako ng isda, guys, oh, sa
Ayun, guys. May dala siyang ano, guys. Ayan. Ayan, may ulam siyang dala.
Madala ako ng
Ibigay mo kay GR. Ay, ito. Yun nga, guys. Dinala kasi ng asawa ko, guys, yung cellphone doon sa trabaho niya kasi nga wala kaming ano dito, guys. Wala kaming kuryente kagabi pa. Kaya hindi ako nakapag-vlog. Siya ang pinadala ko sa kanya, guys, kasi pinacharge ko doon sa season. Tapos pina-vlog ko na rin kasi para may ano naman, guys, may vlog naman ako. Kaya ito, kaya ngayon, guys, ngayon lang. Pero kanina nakapag-upload ako, guys. Ngayon hindi, bukas na kasi ano, kararating lang kasi niya, guys. Galing sa trabaho, guys. Ayan, guys, may pan siyang dala, ayan. Ayan, guys, pan siya, may pan siyang dala, ayan.
Unong maka kuan. Unom na isum. Mo sa kuan.
May dala siya, guys. Kaya hanggang sa next, hanggang dito.
Aw, 15 ra kay na pa imo for this video, guys. 15 ra.
Kaya ngayon, guys, hanggang dito na lang yung video ko, guys. Kaya maraming salamat sa nanonood, sa nag-subscribe. Maraming maraming salamat hanggang sa next video ko. Kung may tanong kayo, guys, may suggest kayo, mag-comment lang kayo sa baba. Kaya hanggang sa Pag nagandahan kayo sa video na ito, guys, o may comment kayo, ulitin ko, guys, pag may comment kayo, may suggest kayo, mag-comment lang kayo sa baba.
Video eh.
Kaya hanggang sa next video, bye-bye.